Pinulong kagabi ni Pangulong Bongbong Marcos ang Partido Federal ng Pilipinas para sa paghahanda sa 2025 elections.
Sa naturang pagtitipon, tinalakay po ang panliligaw sa ibang political parties, pero totoo nga bang inechapwera ang Hugpong ng Pagbabago ni Vice President Sara Duterte? Sa kasagutan, dadalhin tayo ni Tala Lopez sa pulso ng politika.
Kinumpirma ni Pangulong Bongbong Marcos na nakikipag-usap na siya sa iba pang lider ng iba't ibang partido politikal para makipag-alyansa sa 2025 elections. Bagamat aminado ang Pangulo na mahirap makumbinse ang mga lider sa local levels dahil may kanya-kanyang local party ang mga ito, ay kumpiyansa siyang mahihikayat niya ang mga ito na maging kaalyado. Ayon kay Pangulong Marcos, maganda ang kanilang adbokasiya tungo sa pag-unlad at ikabubuti ng bansa, partikular sa pagpapaunlad ng ekonomiya, pagbabantay sa pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino at pakikipaglaban sa karapatan ng bansa sa international scene. Samantala, inihayag naman ni PFP President at South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo na hindi kasama sa kinakausap ng partido ang Hugpong ng Pagbabago na partido ni Vice President Sara Duterte. Nagkaroon na aniya ng alyansa ang HNP at PFP noong 2022 at pagkatapos ng eleksyon ay natapos na rin ang alyansa nito. Bukas pa rin naman daw ang Partido Federal sa pakikipag-alyansa sa Hugpong ng Pagbabago at maging sa iba pang mga political party. Ako si Tala Lopez para sa Kwentong Politiko.